Yan, giliw, nakabili akong baka. Oh, ah, ay, luluto na naman akong kaldereta nito ng ibang bersyon. Lahat yan ilalagay doon. Ilagay ang margarine. Nilagay na po ang sibuyas. Amoy baysana na naman, giliw. Giliw, ito nga pala yung aking baka na minarinated. Del Monte, baka naman. Yan. Ay, sa ganda na yan. Pwedeng ligawan. Ah, ah. Ito ay blurred. Parang kami. Malabo. Yan. Ito yung pickles. Mas prefer ko yung medyo malalaking is- Yan, lagyan natin ng hot sauce. Yan, depende sa inyo kung gusto nyo maanghang. Giliw, kita nyo ba giliw? Ah, ay, amoy baysanan talaga din yan. Pag, pagkakabango niyan. Ah, ah. Giliw, lalagay ko na ating mixture na ito. Oh, ha? Ah, ay, talaga naman. Lalagay ko na rin aring aking bell pepper. Yan. Ko, ginhawa ito, giliw. Ito'y garban sauce, hindi sauce, ha? Yan, giliw. Yan na, giliw. Ah, ay, tamisa na ito. It's two days.
Preview.
Yan, giliw, nakabili akong baka. Oh, ah, ay, luluto na naman akong kaldereta nito ng ibang bersyon. Kita nyo ba yung mga sangkap na yan? Lahat yan ilalagay doon. Oh, ay paano? Ilagay ang margarine at ang bawang. <laughs> Tapos, ilalagay natin ang madaming sibuyas. Yan. Ilagay na po ang sibuyas. Ang bihira na. Igisa nyo lang po siya hanggang mag-translucent yung ating sibuyas. Gigisa-gisahin lang natin siya. Katapos nito, lalagay natin ang tomato sauce. Amoy baysana na naman, giliw. Giliw, ito nga pala yung aking baka na minarinated ko sa toyo, pineapple juice, at saka itong tomato sauce. Giliw, yun na, giliw. Tapos minarinate ko, mga thirty minutes lang naman. Hindi ko na videohan, ako'y busy pag-i-edit baga. Mamarinate natin ng papagayaan bago ilalagay na natin daw sa ginigisa natin. Tapos yung giliw, ito, lalagay natin tomato sauce. Del Monte, baka naman. Yan, giliw. Ang may baysana na talaga. Ah, ah. Kulang na lang ibabaysan eh. Paano pag off? Meron baga kayong maririto diyak. Oh, ha? Masarap na magluto. Eh, masarap ang magluluto.
<laughs> Paktay tayo dyan.
Oh. <laughs> Giliw, lalagyan na natin ng karneng baka. Yan.
The best. Yan, yan yung marinated nating baka na may pineapple juice, toyo, at saka konting paminta na mayroong ding tomato sauce at saka yung pineapple juice. Oh, di ka. Haluin lang natin yan para mag-mix yung ating ginisa kanina. Ah, kita nyo ba laman yan? Oh. Ah, ah, ito mission ito. Yagiliw, titingnan-tingnan nyo at baka mamaya iba na ang kapiling.
<laughs> Paktay tayo dyan.
<laughs> Ginagawa mo. <laughs> Ah, ah. Pagkakabang, oh, talaga naman. Parang baysanan talaga ito. Ah, ah. Happy pista. <laughs> Ang bango ng baka na, are. Yang giliw, ah, ah, palalambutin nyo lang yan. Ay, oh. Ganda. Ah, ay, pagkakasarap talaga giliw. Ay, hindi pa luto, eh, pwede na lantakan, ay. Ay, sa ganda na yan, pwedeng ligawan. Ah, ah.
<laughs> Paktay tayo dyan.
Giliw, ah, halo-haloin ninyo at baka magtutong ang ilalim. Yan na nga po, nadali na nga, nagtutong nga. Ah, ah. Oh, ay blurred, parang kami, malabo.
Ano ba yan?
<laughs> Ya, giliw, meron ako ditong sliced na carrots at saka patatas. Ilalagay na natin dito. Yan. Oh, ha? Ay, tamisan ito talaga, giliw. Oh, oh. Oh, let's make it halo-halo. Yung iba kong video ng kaldereta, yung ginawa ko, nilagyan ko ng, pinrito ko yung mga carrots at saka patatas. Haluin lang natin. Yagiliw! Nilagyan konting tubig at medyo sobrang lapot na. Eh, talaga namang tuong palalambutin pa natin yan. Yung baka na yan. Konti lang, hindi naman tansya-tansya nila. Lagyan yung tubig pag sobrang lapot. Yagiliw, lagyan natin ng ito yung pickles. Mas prefer ko yung medyo malalaking slice kaso wala akong mabili sa palengke. Yan. Lagyan natin yan. Up. Kalahati lang. Tapos lagyan natin natin ng hot sauce. Mother's Best! Baka naman. Yan, lagyan natin ng hot sauce. Yan, depende sa inyo kung gusto nyo maanghang. Ari naman ay optional lang. Pero syempre, masarap ang kaldereta pag may konting anghang. Yung bagang masipa ng kaunti. Oh, ha? Kaya ako'y gusto ko eh, nagasana pag nakasipa. Kaya lalahat ko nito. Yan, haluin lang natin. Yan, giliw, haluin nyo lang lagi. Baka makurot ang ilalim. Oh, ha? Yan, ay, ginawa na ito. Kumari ko ito'y tamisa na talaga.
Yan, pakuluin lang natin yan. Habang pinalalambot, ihalo-haluin ng kaunti. Ya, giliw, are yung aking, lah, may huli. <laughs> Giliw, yan yung pinagsama-sama kong uh, Reno, cheese, at saka peanut butter. Yan, yan yung ilalagay natin yung mixture doon, no? Ito, si Jessa, si OK, at si Manong Reno. That's it. Yan, mix-mix lang natin na ganyan yan. Tapos pag medyo malambot na yung inyong baka, lalagay na natin siya. Okay, alright. Uh, giliw, kita nyo ba giliw? Ah, ay, amoy baysanan talaga din yan. Pag, pagkakabango niyan. Ah, ah. Ay, ew, giliw, lalagay ko na ating mixture na ito. Oh, ha? Tingnan nyo mabuti ang magic. Ah, ay, talaga naman. Huwag niyo pagsasabihin ang sikreto ko. <laughs> Yan, oh, pagkalagay nyo, kita niyo yung resulta niya, lalapot niya. Yan yung ating cheese, peanut butter, at saka, ano nga ang kasama pa nun? Cheese, peanut butter, at Reno. Yan, naalala ko na. Ito ko yun. Ay, sabaw pa. Lalagay ko na rin aring ating bell pepper. Yan, lalaki ng slice. Ang apat na katao lang yun. Oh, nawala na agad. Oh, ha? Mapaano giliw. Oh, lalagyan natin ng mga pandekorasyon. Oh, ha? Mega Prime, baka naman. Yan. Ko, ginhawa ito, giliw. Garbanzos. Baka naman. Ito'y garbanzos, hindi sauce, ha? Ya, giliw, baka naman. Mga, ah, toppings lang yan, giliw. Hmm. Ya, giliw, luto na. Oh, hinihintay na lang mainin ng kanin. Ah, ay, talaga naman, ah. Sagkakan ito. Ah, ah. Ay. Itong isa. Opo, giliw. Kita niyo ba yung laman niyo? Lasa ko'y lasa mo. O, papaano? Lantak na ito. Ya, giliw. Ya, giliw. Ito na. Yan na, giliw. Ah, ay, tamisan na ito. It's too late.
'Cause I love you, baby, and if it's quite alright, I need you, baby, to warm a lonely night. I love you, baby. Trust in me when I say, oh.